Matiyan sa ko na ba?
Wala, landscaping ka na ako kay.
Dami sa ko na.
Oh, oh, Tatay Matos, Matos.
Hey, hey, hello, Sunset Vibes. So, dito tayo sa nako rin eh, Bolinao na eh.
Sea view.
Sea View, Bolinao. Oh, Bolinao, Pangasinan. Yan, oh, kasama yung pamilya. Relax, relax lang oh, pag may time. Tapos, uh, anong tawag dyan? Sunset. Sunset Sea View. Yan, oh. Yan, oh, daming ano ron, no, yung tao doon, di tayo masyadong pupunta ron, dito tayo sa konti lang. Yan, kasama natin si Charles, oh. Dito. Yan, kita yung kita yung sunset. Yan, oh.
Ano ka ng ganda eh. When sun meets the moon.
<laughs> When sun meets the moon, ah.
Sala ka sana.
<laughs> Yan, yan guys, oh, dito tayo sa uh, Bolinao nga, ah, kasama nga natin yung pamilya. Eh, medyo hapon na tayong naka, ano rito, nakarating dito. Kaya ngayon lang tayo, ano, medyo pagod tayo. Parang haggard yung dating natin, gawa nga na maghapon yung biyahe natin. Oh. Bumaba lang ako rito kasi nakita ko yung apo ko nandun, nag, ano na, naglalaro-laro na kasi medyo mababa na nga yung araw. Ah, ayun na! Ah, kumpleto sila! Yan, oh! Ah, enjoy yung mga bata! <laughs> Yan, oh. Ito yung pamilya kasama. Yan, sunset. Alsan Jace! Alsan Jace! <laughs> Yan, si mama niya, si C J, oh, si Daddy, si Alston Jace, oh! <laughs> Alston Jace, dimla na ka kanyan. <laughs> Oh, <laughs> yan yung balas. <laughs> Oh, wow, yan, oh. <laughs> Ayan, Amira! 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 Oh, Tito Badjo, si C J, si Daddy, Daddy R B, Charles, ano, mag-relax ya. When sun meets the moon, kano nga na. <laughs> O yan, teaser lang guys ha. Kasi kahapon, di ba, bumili ako ng alambre. Sabi ko, dapat gagawin ko yung ano, yung yung lona. Eh kaya lang, hindi ko nagawa. Gawa nga, umalis nga kami ngayon. Nagpunta kami dito sa Pangasinan kasama itong pamilya. Nagre-relax, relax. Yan, ang daming tao rito. Yan. Kasama natin. Sila misis natin nagluluto. Yan o. Pagkagabi pa lang ako, maraming tao rito. So yan lang guys, oh. Parang ano lang, parang konting hapyaw lang para makita nyo, ma-update kayo kung nasan kami kasama ang pamilya. Yan. Pamang, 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 ay ano, bali apo ko na ito. Yan. Tapos si, si Halston Jace. Halston Jace! Halston Jace! Halston Jace! Na A J, makapagkain wifi ken eh? Na? Lo ka rin yung kaniniwari mangutang ng at yung kang arbe.